Hapon, pinuntahan ko si Sir Ronald Casidsid dito sa Santo Rosario, Pandan, Antique dahil sa panawagan ng kanyang friend na puntahan upang makita yung kanyang kalagayan. Si Sir Ronald Casidsid ay may isang bukol, no, sa kanyang kaliwang mata na lumalaki sa ngayon. So, pinuntahan ko siya na sana, no, makahingi kami ng tulong sa mga nakakilala, mga kaibigan ni Sir Ronald Casidsid na higit na nangailangan ng pinansyal na tulong. Sir Ronald, pwede mo ba maikwento sa amin yung naramdaman mo na yan at kung paano nakuha? Sir, patanggal mo ng ano, pakita mo nga ng ano, pakita natin. Ayan. Sir.
Nung dati ay tang elementary pa ako, na ano to eh, nabangga sa simento yung dahi ko. Tapos nung nagtagal, naramdaman ko na may bukol na may ano, maliit. Tapos binabayaan ko lang. Tapos yung naglaki, yun na ano na malabo na yung mata ko.
Sir Ronald, mga ilang taon mo na ito naramdaman, yung bukol mo na biglang lumulubo siya, lumalaki? Sir, pakita nga natin, sir, tanggalin mo yung face mask, sir, saglit, para makita.
Mga ano na siguro to eh,
Yan po yung mata ni Sir Ronald na
mga 10 na siguro.
mga 10 taon na. So, hindi mo talaga pinatingnan, pinasuri sa doktor? Or
Dinala man namin doon niya sa may Makati. Ay maraming proseso, ang hirap lang pera. Kaya hindi na kami nagpatuloy, umuwi na kami ng probinsya.
So, sir, kung ikaw manawagan, sir, dahil alam natin na may mga kakilala, mga kamag-anak, kailangan natin siguro makaipon talaga ng pera kasi alam mo, pag nagpatingin ka sa doktor na ganyan, sir, pera talaga yung kailangan. Ano, sir, yung mga naramdaman mo talaga? Kirot, hindi ka makatulog, ganyan? Ano, sir? Masakit, mahapdi, ano, sir?
Hindi naman. Pero ay maano naman eh, may bukol lang.
Parang normal lang din. So may bukol. So, sir, manawagan ka, sir, na kung sino man ang mga nakakilala sa'yo, makaipon tayo ng pera, magpapasko, na baka may mga taong may ginintuang puso, mga nakakilala kay Sir Ronald Casidsid, siya ay nananawagan ng pinansyal na tulong para siya ay makapagpagamot, makapatingin sa isang espesyalistang doktor, kahit sa Iloilo man lang. Kaya kailangan, sir, meron ka bang sapat na kinikita para sa pang-araw-araw din na pamumuhay mo?
Wala nga.
So wala, kulang, no, kapos si Sir Ronald Casidsid, kaya nadatnan ko nga yung kanyang ginagawa dito, nagagawa siya ng kanyang upuan, no. So Sir Ronald, ano, manawagan tayo, sir, ng tulong, kung anong tulong ang pwedeng mahingi natin sa ating mga kababayan, mga kaibigan, mga nakakilala kay Sir Ronald Casidsid. Siya po ay lubos na nangangailangan ng ating tulong bago pa mahuli ang lahat na makapagpagamot sana siya, no, sa isang malaking ospital o sa isang espesyalista na doktor. Sir, manawagan ka, sir, ng tulong, sir.
Nananawagan ako sa tulong na kung sino ang nakakilala sa akin, tulungan niyo ako
Para makapagpagamot.
para nga pagpagamot sa ospital.
Si Sir Ronald Casidsid pala ay dati siyang tagalinis, no? Matagal na naging empleyado din ng munisipyo. Sir, kayo tagalinis saan, sir? Sa munisipyo mismo o sa mga plaza? Anong trabaho ninyo, sir?
Dati nung una pa lang ako nakapasok sa kalsada, tapos nung huli sa munisipyo.
Ilang taon kayo, sir, naging empleyado ng gobyerno, sir?
6.
So 6 years bago kayo nag-retire, sir? Or job order lang talaga kayo?
Oo, GO lang.
Job order lang. So sa mga nakakilala, sa mga amigo, mga paryente ni Sir Ronald Casidsid, tana nagakinahanglan gid kang aton pinansyal nga bulig para tana makapalantaw kag makapabilid sa sangka espesyalista nga doktor tungod sa ana nga nabatyagan nga nagbukol ang sa pihak na nga mata, ang sa may wala nga side kang ana nga mata. Gani sa sin-o man ang may mabinulawanon nga tagipusoon, mga kasimanwa, nagapangayo, nagapanuktok gid kang bulig si Sir Ronald Casidsid para tana mapabulong sa ospital. Sir, sa imong mensahe, sir, sa aton nga mga nagalantaw kanimo. Sa mga nagalantaw sa imo kaya, sir, ano ang imong gusto nga ipalambot, sir? Ano ang gusto nimo nga wish sa kaya nga Christmas para sa imo, sir? Anong wish nimo, sir? Nga mangayo kita't bulig. May wish ikaw? May gusto ikaw nga ihambalon sa imong mga kakilala, sir? Pangayo ka't bulig.
Anong gusto nimo nga mensahe, sir, sa mga nakakita sa imo, sa mga nagalantaw sa imo, sa mga nakakilala? Basi may dyan nga gusto nga magtao tang bulig. Ma'am, may contact number ka mo, ka sir? May contact number? Kasama din pala natin ngayon yung misis ni Sir Ronald. Sir, ma'am, halika ma'am. Dito ka.
Hindi lang ako, sir. <laughs>
Bakit puro nahihiya si ma'am? So sir, ikaw sir, mag-message sir.
Sana lang ha.
Nangayo kita bulig. Kag pasalamatan mo ang mga gusto magbulig, sir. So, pasalamati ang may mga mabinaluan nga tagipusoon nga gusto magpadara kang bulig kanimo, sir.
Kung sino man sa akon mabulig, salamat gid sa inyo nga buligan niyo ako.
No, especially financial gid nga kinahanglanon para makapabulong si Sir Ronald. So sa tanan-tanan nga mga nagalantaw sa sitwasyon ni Sir Ronald, duro-duro gid nga salamat sa inyong mabinulawanon nga tagipusoon, kabay pa nga mabuligan naton si Sir Ronald kag ang Ginoo lang ang magabalos kang inyong kamayad sa aton ni katawo. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong tanan. Duro-duro gid nga salamat kag God bless. Sir Ronald, may